Tignan mo lang ang laki ng ulo nito. Ang pangalan niya ay Gary Yoshigo. Tandaan mo ang itsura na to ha. Hindi mo alam kung anong trip sa buhay o sobrang mayabang lang talaga. Nagawa pa niyang titigan ng masama ang kalaban niya na si Artur Kochenko, na kilala din bilang isang hari. Walang kinakatakutan nitong si Kochenko sa matindi nitong estilo sa pakikipaglaban. Pinilit niyang huwag pansinin ang pang-aasar ng mayabang na Hapones na to at nakatutok lang siya sa referee. Halos kakaumpisa pa lang ng laban nang mapabagsak niya agad ang mayabang na Hapones na to gamit ang isang kaliwang hook. Nang makatayo ito, pinabagsak ulit niya gamit din ang parehong tira. Ayon nga sa kasabihan, tumayo ka kung saan ka bumagsak. Ikatlong beses siyang pinatumba sa parehong tira at doon natapos ang laban. Ngunit hindi pa rin siya natuto sa kababaang loob. Muli niyang pinakita ang nakakainis na asal. Inasar pa niya ang mandirigmang nagpatumba sa kanya. Ang laban na to ay tumatak bilang pinakanakakahiyang parte ng kanyang karera dahil tumagal lang ito ng walong segundo. Ang yabang mo kasi.